I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face. Hello. Good afternoon. Kumusta kayong lahat? Kumusta kayong lahat? Ako wala akong ligo. Kasi walang tubig. Ang tubig ay hindi umakyat sa aming bahay. Walang tubig. Chamsi Tubes. Hi, Chamsi Tubes. May Villar Kima, good afternoon. Chamsi Tubes, Chamsi Tubes, Chamsi Tubes, Tubes, Tubes. Hala, si Donna Cruz. Hala, uy, si Donna Cruz ba? Na si Donna Cruz Larrazabal. Char. So, ayan, oh, malapit nang matapos. Tess Gabito. Hello, Ma'am Tess. Olive de la Cruz de la Cruz. Leonor Holiana. Ayan, oh, malapit. Ma- Hi, Ma'am Gloria Garcia. Malapit nang matapos or maubos ang paghakot ng mga bato dyan. At ang galing nila ni Leo. Sobrang, ang ano nila ni Leo, day. Sobrang galing nila maghakot ng mga bato. Mm-mm. Che Natividad, Chamsi Tubes, anong ulam mo ngayon? Ang ulam namin ngayon ay, ang sakan ang ulam nila ngayon ay manok na tinula. Ang sa akin naman ay isda na, anong isda yun? Isda na isda sa stone. Stone fish. Fish. Kahit wala akong ligo, dahil fresh pa rin ang mukha ko. Jasmine Fontanel. Jana Humalon, hello. Aluna Acantilado, good afternoon. Chamsi Tubes. Hi, Chamsi Tubes. Ayan o, malapit nang mata matapos maghakot-hakutin ang bato. So, pag natapos na yan, hakutin, Miracle, hi Miracle, Do Nora Duran. Pag natapos na yan, hakutin, ipapapatag ko na yan. So, ma-play na to ang parting yan. Ma-play na yan and doon sa baba. Dito ay, ang plano ko dyan ay taniman ko ng mga mais. Char. Mais. Mary Jane Aligado, hello. Mayhu. Hi, Mayhu. Tapos, gagawa ako doon ng, gagawa ako doon ng, uh, ta- anong tawag doon yung, uh, papunta doon sa dagat? May, anong tawag niyan? Zipline pala. <laughs> Char.
Ko. Gagawa ako ng zipline galing dito papunta sa dagat, day, para diretso. Edna Paras Lacupa from Dubai. Risa Bornales, hello po. Joe Veronkelio, Donna Cruz. Ganda ng buhok. Yes, day. Yeah, din Donna Cruz. Thank you, Ma'am Gera. Sig Thank you, Ma'am G- Gera Sigero Timawa of the ten Stars. Clifford Dasilo Junior Magandang hapon, Ate Cha. Watching from Dumaguete City. Mamista, mamista tapuhon, Ate Cha. Hindi man ako mahilig mamista, oy. Hindi ako mahilig mamista. Mm-mm. Rosella, asa ang house na yan, Ate Cha? Dito lang sa Katmon po, Ma'am Rosella. Josie Apasio Digit. Yes, Ate Cha, lagi ka naman fresh. Alam, Ma'am Josie, fresh ako, Ma'am. Perfect. Nanood ako ng volleyball. Volleyball ngayon is sa P V L, Philippine Volleyball League, a Premier Volleyball League. Ano ngayon? Chocomocho na. Chocomocho. Yes, dai, maing hapon. Macy forty-seven Vlogs, Maribel Tan. Hello, hello po. Maganda mais tanim. Yes. Elizabeth Bacasmas Esteban, hello. Ausa Raylan. Sion Zaraga. Magaling si Leo. Magaling si Leo. Nagpadala ako sa kanya ng kasama niya. As in, ang bilis nilang, ang, ang bilis nilang natapos. Kunti na lang ang hindi pa nila na, na, na transfer na bato. Yes, day. At bukas, matatapos na to. Ang susunod ko namang ipagawa sa kanila ay um, ipapapatag. Ipapapatag ko ang parting ito. Para hindi na kami mahihirapan, day, sa tumang kalisod. Edna Paras Lakupa. Hello, Ma'am Edna. Wait ha. Ano ako? So, pasensya na sa aming ano. Pasensya na sa aming room. Hindi pa siya ganun ka-arrange kasi ano eh. Hindi pa siya tapos. Daghan na kabalay, Marihan Tamayo. Hindi naman, hindi naman balay ko yan, ma'am. Sa amin yan, family. Ngaon mo diha, ma? Agay.
Ibon na ba?
Wala gihapoy agas, ma.
Wala di ay. Sao na.
Sige lang, mobalik rin agas unya.
Pero nang gabi ka ng magas, sa la playa.
Napamantay daghang tubig.
Wala lagi. Tugod na niya, tugod tugod na ka.
Kanila'y gamita, ma, oh.
Mm. Luto ko kanin.
Ang mineral water.
Brato ang kanila. Tubig di ba? forty ay magpasakot lang. forty sa kang eh. Nari talaga sila playa gitu ya, nang uban siya nga. Wala lang mamumusa ko no. Tinsiram ko na.
So, ayan.
Wala ka kukuha.
Na, ayan na, ano na.
Wala ka kukuha ang na ang
Yung mga bato dito, ayan oh. Wala na yung mga bato dyan. Na ano na, na tawag doon na na nahawa na. So, konti na lang, yan, yan, yan na lang yung yan na lang yung natira na bato. Tapos, meron kami ditong aso na pinapakain, ayan. Tatlo yung aso na pinapakain namin. Tapos, bukas ay sa parting iyan ay ipapaplane ko yan papunta doon. Para, uh, para maganda tingnan. Tapos, para hindi na kami mahihirapan. So, yung lahat ng mga bato rito ay wala na. Wala na dahil na ano na na lahat, na ano na nila. Doon nila nilagay sa kabila. Tsaka dito naman, dito sa ilalim, gawin namin tong evacuation center. Evacuation <laughs> center. Ah, uh, uh. Ganito lang, day. Maliit lang yung bahay namin. Kasi, yan yung gusto kong ganyang bahay, maliit lang. Para hindi mahihirapan maglinis. Mahirap kasi maglinis kung maliit, malaki yung bahay. Mm-mm. So, ito yung view ni Daamit. Maganda na tingnan. Yes, ma'am Nida Amit. Ayun na, nawala na yung mga bato dito. Wala na. Tapos, ito yung kalsada na yan. Malaki ang pakinabang sa kalsada na yan noong nagpapagawa kami ng bahay. Kasi dyan kami dumaan. <coughs> Kaya nagpapasalamat kami sa may-ari ng kabilang, kabil, ito, itong kabilang lupa na anong tawag doon, nakadaan kami sa kanilang kalsada. So, yun. So, ito, magiging plain na to lahat hanggang doon sa parting yan. Tapos, <clears throat> kasi yung lupa na to, ano to eh, <clears throat> mahaba na makitid. Kasi ano lang talaga to, mahaba to papunta, papunta to doon sa highway. <clears throat> Papunta ito sa highway. Pero galing dyan, papunta doon sa kabila, ay makitid. Makitid ba ang word? So yan yung ano, yan yung view ng aming bahay. Simpleng ano lang talaga siya, day. Simpleng bahay lang siya na ay importante, uy, ano, alam niyo anong importante? Matibay. <clears throat> Matibay yung bahay. Tapos dito naman sa kabila ay, so yun yung aking dalawang inay. Meron akong dalawang mama dito. Dito naman sa kabila ay Itong, nandito lang yung boundary. Ayan, no, maraming ano dyan. Yung mga nakatanim dyan, ano yan, mga malunggay po yan. So, nandito lang po din yung boundary. That is the boundary. Tapos, papunta doon sa kabila. Yung may ano, yung may kahoy na, yung may kahoy na ginawa kong poste. So, ayan, dyan ako, dyan ako palaging umuupo. Early in the morning, dyan ako nagpapaaraw. Tapos, ganyan day. Tapos, and then that's the view. Makikita natin yung, yung ano, yung, yung niyog na yan, ipapaputol ko yan kasi harang sa view. Oo, pag naputol na yung niyog na yan, ah, mas ano, mas maganda siya tingnan. Kasi wala namang ano yan eh, parang hindi naman siya healthy na niyog. Tapos dito naman sa likod ay ipapaputol ko din yung niyog na yan. Kasi para uh, maano kasi eh, pag merong mga uh, nahuhulog na mga yung mga ano niya, yung mga bunga niya ay diretso mahulog dyan sa bubong ng aking bahay. Kaya buti na lang uh, pumayag si tatay na ipapaputol ko yung niyog na yan. So sa lalong madaling panahon, papaputol ko yan. So yung aking dalawang mother, nagluto ng kanin. So imong giluto, ma, mais?
Oo. Mais.
Nagluto ng mais ang aking mother, dalawang mother.
Mais kay. Daw maganghan magdili.
Mas, mas ganahan kog mais.
Palit ba ko utang ng kamansi ban ugma na mo. Kamansi ug munggos.
Lami na siya, ma. Kamansi.
Kamansi.
Delikado kasi yung niyog na yan. Kailangan ipapaputol. Kasi pupunta yan sa bubong ko. So masisira yung bubong ko. And ang importante ay for our safety. Because safety is our number one priority next to health. Z-Olp R D O C, super wow ang ganda design sa bahay mo po. Z-Olp R D O C. Hi Ma'am Eliza Pipanya, Elizabeth Sinon, ga ganahan ko sa imong balay. Yes ma'am, Nida Amit, Dai, da, Day Ansi Lola Musang. Yung lola ko, doon lang doon, doon sa bahay niya kasi binig, bibigyan ko siya ng bahay. May bahay na yung lola mo sa namin. Kasi yung bahay ko na blue, ibibigay ko po yun sa kanya. Para meron siyang privacy, at the same time, meron siyang sariling bahay. Ayaw niyang, ayaw niyang sumama dito. Kasi, ano eh, hindi, hindi niya kaya na mag-akyat baba, akyat baba. At si yung lola mo sa ko naman, akyat baba, akyat baba yun. Kasi, Meron siyang meeting palagi sa senior. Kaya ayaw niyang, ayaw niyang sumama dito. Kaya yung bahay na tinitirhan ko na blue, ay ibibigay ko yun sa kanya. Belen Simafranca Sarte, inindot imong balay. Dito akong balay na? Mm. Arlene Habolin Grifaldon. Hello, Ma'am Arlene. Berlinda Sait. Hi, Ma'am Berlinda. Annabel Vanzuela Quisado. Dami ka na balay, ate. Kailangan ko nang gumawa ng maraming bahay. Kasi dati wala kaming bahay, day. Wala talaga kaming bahay. At itong mga ganitong bahay, ito yung gusto ko, day. Mga bahay, bahay na Pinoy. Pinoy na Pinoy. Bahay pa more. Belinda Ashwell Filipina, watching from U K. I love your bahay kubo. Alam, ma'am, alam mo, Ma'am Belinda Ashwell Filipina, ang nag-sponsor nito is from U K. Sila si Ate Ems. They're living in the countryside in the U K. Yes, sila ang nag, ano, Ariel, ha? Dapat may service. Yes, Ariel, meron akong service. Meron po akong sasakyan, Ariel. Hindi mo nakita yung sasakyan ko, Ariel? <laughs> Yes po, meron akong sasakyan. Meron din akong parking lot. Kasi itong lupa na to, hanggang sa highway ito. Gagawa ako ng parking lot doon sa mismong highway na malapit sa highway. Yes. Hindi lang ako showy na pagkabakla. Na i-show lahat ng kailangan i-show. No. Meron po akong sasakyan. Eds Oy, pa-shout out from Sydney, Australia. Nida Amit, malamig nga yang ganyang bahay day. Yes, day. Ruda de Lambutik de la Cruz, hello po. Vicenta Abendaño, ganda ng paligid at at ang nakatira. Wala, ganda ako, Ma'am Vicenta. Wala akong ligo, ma'am. Elaine Beltran, ganda ng bahay kubo. Wait, ipapakita ko ulit ha. So this is the view. Diretso siya sa dagat. Ay, dagat to. Ang lapit-lapit lang, high tide. Hala, high tide, day. Kaso lang, ayaw kong maligo ngayon kasi paano ako magbabanlaw? Walang tubig. Walang tubig, walang agas. Tapos, tingnan ko ha kung hanggang, hanggang kailan aabot yung wifi. Para makita ninyo yung kabuoang view ng aking bahay. Ayan, ayan pala. So, ayan. Yan yung simpleng bahay namin. Ako lang po ang naghanap ng design. I am the one. Gusto ko ganyang design. Pilipinong Pilipino.
Annabel Vanzuela Quisado, malayo ka na sa bukid, Ate Cha. Ma'am Annabel, kahit malayo, malapit din. Kahit malayo, malapit din. Kasi same place lang naman. Aida Alfam, kompleto yan si Ate Cha kung nakasubaybay kayo sa vlog niya. Thank you, Ma'am Aida Alfam. Alam niyo po, yung mga nabibili kong mga material na bagay, hindi ko mabibili yan kung wala kayo. Hindi ko mabibili yan kung wala kayo. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. Dahil sa inyo, I, I provide for myself, I provide for my family, I provide for my mahal sa buhay. Eliza Pipanya, wala nang mga bato. Wala na, day. Malapit. Ang gagaling nila ni Leo maghakot. Mala, ma, malapit nang maubos. Ito na lang yung natira. Yan na lang, yung sa ilalim dyan. At ito. At yun. Yun na lang yung natira. Yun na lang yung natira. Dito, di ba ang dami nito? So wala na. Nalinis na nila. Wala pa ngang ano yan, eight hours, nalinis na. Tapos doon sa kabila, di ba ang dami dyan? Wala na. Mm-mm. Kaya dapat na, inano ko sila eh. Dapat matapos yung trabaho nila alas singko pa. Alas singko. Tapos since magaling silang maghakot ng bato day, pinastop ko na sila alas kwatro. Tapos pinapakain ko muna sila bago babalik sa bukid. Para pagdating sa bukid, matutulog na lang sila. Na nakalimutan ko pala bibigyan sila bili ng ano, ng, kasi nga alam ko yung kasukasuan nila. Sasakit talaga kasi nga, ang, ang lalaki kaya ng mga bato, ang bibigat. Anong tawag doon? Di ba may, may iti-take? Pag masasakit yung mga muscle, nakalimutan ko. Sinabihan ko sila na bigyan ko sila ng pambili ng Alaxan pala. Alaxan. Mm-mm. So ayan no, ito na lang yung natira. Kunti na lang talaga, dayan na lang. Kunti, ang dami, ang dami nito dito eh. Tapos dito wala na, ubos na. So ang ang susunod nilang ano, ang susunod nilang gagawin ay ipip, ipa-plain, ayan oh, ito. Ang susunod nilang gagawin ay ito, yung mga ganyan, ay ipa-plain ko yan. Kailangan ipa-plain yan kasi nga ang itanim ko dito ay Bermuda. Pataniman ko ito dito ng Bermuda para natural pa rin siya na pagka-green. So, ma-level ito. Pag na-level na ito dito, maganda na siya tingnan. Tapos, pagkasunod nun, ah, bibili ako ng dalawang malaking flower pot. Diyan ko ilagay. At dito.
Lalagyan ko ng ano, lalagyan ko ng tawag doon. Lalagyan ko ng yung ano, yung fortune plant. Yung dalawa kong mother. Jocelyn Cruz, masipag sa masipag sana si Leo. Masipag naman talaga si Leo. Yung dalawa kong mother. So ayan, siguro next week pagkatapos ng ma maano yan, mapinturahan yan, gagawa ako ng video para kung magkano ang kabuuang nagastos nitong bahay kubo na to. Asa naman pod mo? Magguna na pod mo nga hapon na. Halidi biya ron. Ha? So ayan, magguna silang dalawa. Mag-ano sila ba? Mag magkuha ng damo. Kasi nga, doon sa pinakadulo, hindi pa yun nalinis. So doon sa ano, yung lupa ko na to, hanggang sa highway talaga to. Hanggang doon sa highway. Kaya, maganda dito. So it, yun nga, itong parting ito, ipa-plain ko na lang ito. Wala nang gaanong cheche-boretche. Kasi, gusto ko simple lang. Lia Manlo, Manulong, yes, magbunlay. Bunlay palang tawag doon. Sonia Bacaro, na ay Carabao grass, pwede ra trimming. Gusto ko ano, gusto ko, gusto ko ah, Bermuda kasi mabubuhay dito ang Bermuda. Kasi maraming Bermu- Bermuda doon, no. Christina Gomez, naday haliding mangguna ticha. Mo gani nga mag... Pero alam niyo naman, mga ano kasi, bahala sila basta ang importante ay hindi ko sila pina, pinatrabaho ng talagang banat buto. Kung mga ano kasi, ang mga matatanda kasi, ang mga matatanda kasi hindi sila mapakali. Hindi talaga sila mapakali dahil. As in, hindi sila mapakali. Kaya sinabihan ko silang dalawa na yung ano ninyo, yung trabaho ninyo, huwag ninyong pilitin yung mga katawan ninyo. Kasi mga matatanda na tayo. Mga matatanda na tayo <laughs> dahil. Gemini Ento, lagyan mo ng flower. Actually, Ma'am Gemini, hindi ako mahilig sa bulaklak talaga. Ako lang siguro yung bakla na hindi mahilig sa bulaklak. Yes. Hindi ako mahilig sa bulaklak. Pero, bibili ako ng dalawang paso, dyan ko ilagay. At dito ko ilagay para uh, taniman ko ng fortune plant. Fortune plant lang itanim ko dyan. Tapos ano dyan?
Tapos ganyan lang, day. Babalik tayo doon sa ano. Babalik tayo dito sa aking, sa aking ano. Shirley Razel, magkano bili mo sa lupa? This is one of the this this is one of my biggest investment noong nagtrabaho ako sa Korea. Ang lupa na to, it's one million pesos. This is five hundred five hundred fifty-six square meter. And it ang presyo nito is one million pesos. O, di ba? At least, yung mga ano ko, yung mga tawag doon, yung mga pagsisikap ko sa Korea, hindi ko winawaldas. Nilagay ko sa tama. Kasi alam ko naman talaga na tama ang ating gagawin. Hindi yung winawaldas natin ang pera kasi mahirap. Mahirap mag-ano. Mahirap. Mahirap talaga. Ako, ako yung, ako yung bakla na hindi ako maluho. Ako yung bakla na masasabi ko na meron man akong ginawang mga hindi tama, meron man akong ginawang mali, day, pero hindi ko hinayaan na gagawin ko ulit yung kamalian na yon. Mm-mm. Kasi alam ko talaga na hindi, hindi maganda yung ganong gawain. Char. Ay, di ba, Laisha? Pagka Laisha, masasabi mo talaga na, bayot yung kuday. Masasabi mo talaga na, bayot pa more. Bayot pa more. Bakit mahal itong lupang to? It's because malapit talaga siya sa National Highway. At tingnan nyo naman yung view. The view is very viewing pa more. Wala pa ring agas. Wala pa ring... So yung, ito yung ano ko, ito yung ulam namin. Kanina, ayan. Ito yung ulam ko, fish. Ayan o, fish pa more. That fish is called fish fillet. So yun yung ulam ko, day, fish fillet. Anong, anong tawag ng fish na yan? Tilugon yan eh. Tapos, kanina na, nagpabili ako ng dalawang kilong manok. Pinaluto ko kay Mama Delina ng, ah, tawag doon? Pinaluto ko ng, ah, tinola. Yan yung ulam nila kaninang umag, kaninang tanghali at ngayon bago sila umuwi si Leo. Tapos, yung mother ko ay nagluto siya ng mais. Yan yung mais na niluto ng mother ko.
Ganun lang ang buhay, day. Hindi pa to na ano eh. Hindi pa talaga to na-arrange itong mga ano na to. Kasi nga, hindi pa ano, hindi pa, hindi pa siya tapos. Mamaya ko na ito i-arrange pag tapos na yung magpintura dyan kasi pinturahan pa yan eh. So naka-ready na yung mga pintura andyan. Mga pintura yan. Mga pintura po yan. Ang kulang talaga pintura na lang. And then para magiging ano na siya. Totoong bahay na. Mm-mm. So ayun. Dito kasi sa Catmon, ganun talaga. Ay may tawag doon. Mahal na yung lupa dito. Kasi talagang ano na siya. Nagiging ano na siya, nagiging ah uh, nagsimula yung pandemic, ay nagiging ano na yung lupa dito. Marami nang pumunta dito para bibili ng kanilang retirement home. Kaya yung mga lupa na ganito, malapit sa highway, mahal talaga. Hindi naman, hindi naman ako nagsisisi na binili ko ito kasi alam ko darating ang time na magiging triple ang presyo nito. Magiging triple rin. So ayan yung dalawa kong ano. Dito na ako sa aking manood ako ng volleyball eh. Ang ayan yung ano, that's the view here. At ang kagandahan dito, yung presyo ng lupa, hindi siya nagde-depreciate. Mas lalong tatagal, mas lalo siyang nagmamahal. Yes. Kaya hindi ako nagsisisi. So, sige na, ibabay na. Manood muna ako ng volleyball. Lia Manulong. Yes, day. Manood na ako, day. Sa ano ako? Sa Pilipinas Live. Manood. Margie Trinidad, manood ka na po umpisa ng laro. Yes po, day. Ayan, andito na, oh. Inopen ko na. Inopen ko na yung Pilipinas Live application para makapanood tayo ng volleyball. Okay? Agoy, lamang na ang Galeries Tower. Lamang na twelve, thirteen. Ang Chocomucho ay ano, nine. La, magaling day. Magaling ang Galeries Tower. O sige na, babay na. So ay, naka-live ako sa cellphone. Kasi may live application na pwede kang manood ng ano, manood ng live sa volleyball.
Sa, sa, t- uh, dito lang ako manood sa cellphone. Bye. Thank you po. Ingat kayong lahat. Next ulit. Ha? Thank you everyone. Bye-bye. Ingat. Today is All Souls Day. All Souls Day ngayon, November two. Kaya mag-alay kayo ng ano mamaya, ng mga pagkain. Ayan ah. Yun ang dagat. Yun yung aking paa. Mm, look at the dagat. The dagat is very near. Okay, bye. Ingat. Have a blessed day, everyone. And stay healthy always. Enjoy the holiday with your family. Until my next live, bye-bye.